So hello everyone, it's me again, Daniel Uy, your car content creator <laughs> and other content creator, no? So, kwento ko lang sa inyo yung uh, appendicitis experience ko. Napakasakit. So, ganito, ah, bibigyan ko kayo ng kwento and para aware na rin kayo kung paano siya nagkakaroon. At ano yung mga mararamdaman nyo at para masabi nyo siya ay appendicitis. Namamaga na ba yung appendix nyo? Okay? Uh, Sunday noon, tanghali, kumain ako sa isang binyagan. So, ninong kasi ako. So, that uh, noon, uh, napakain ako ng medyo marami. So, I feel bloated. So, tumayo muna ako. Pinilit kong makipaglaro doon sa bata, kaya hindi nakapaglaro. So, that was mga twelve noon, okay? And then, fast forward lang natin, no, nung umuwi ako sa bahay, I came from a resort. Uh, eight o'clock, ang sakit na ng tiyan ko. Yung upper abdomen ko masakit na. Parang pinipiga na siya. So, fast forward natin. Ay, yung part na yun, hindi pa ako masyadong madumi. Ang sakit ko eh. So, I feel bloated, okay? Then, morning, four thirty in the uh, Monday na yun, sabi ko, bakit parang from, the, from here, naging sec, two-thirds na ng abdomen ko yung masakit. So, yung sakit niya, parang pinipiga na. And, pumunta ako sa Mercury Drug, no? Hindi naman ta uh, pinopromote yun, no? Bumili ako ng gamot para sa sakit ng tiyan kasi akala ko bloated lang, masakit ang tiyan ko. And then, pagdating ng alas otso, sobrang sakit pa rin ng tiyan ko. Okay? Tapos, yung sakit niya, buong, buong tiyan na. So, takbo agad ako sa emergency room sa hospital na malapit sa amin. And, uh, in-examine ako at tinignan yung blood test ko tsaka urine, urine test ko. Well, nakita na mayroon dugo sa ihi ko. So, possible may bato sa bato. And yung I have a fatty liver. Then, yung doktor, walang test na ginawa, ginawa sa akin bukod doon. And then, diskumpiyado ako sa hospital na yon. Diskumpiyado rin ako sa doktor na yon. So, uh, I tell my wife na tara, diretso tayo dito sa isang hospital dito sa may Valenzuela, private. Doon, uh, mga bandang alas tres, tinest na ako. Uh, Yung doktor may mga pinindot sa tiyan ko. And dun, dun sa test na ginawa niya, uh, kaila, ano, uh, possible for appendicitis. Ngayon, kailangan na akong i-admit kasi masakit na yung nararamdaman ko. Yung lower right ko sa abdomen. So, yung sa baba pa ng puso, tapos kanan, sakit na pag pinipindot. Okay? So, kinagabihan, siniti scan ako, eh nakita ng mga doktor na merong appendicitis nga. So, namamaga. Namamaga na siya, eh malapit na siya mag-burst, mag-rupture. So, malapit na siya pumutok. Kung napabayaan. O kung tiniis ko pa yung sakit. So, kinabukasan, Tuesday, uh, araw ng kagitingan <laughs> yun. Napalaban ako noon. Sabi. So, inoperahan tayo ng appendectomy. So, tinanggal yung namamagang appendi- appendix ko. And hindi naman siya ganun kalak. Ganyan, siguro mga ganyan siya. Hindi ko lang na-picturean, no? Na may taba-taba tas madugo. So, sabi nila sa appendix, uh, pag mahilig ka raw makakain ng mga buto na hindi natutunaw sa tiyan, yun daw yung dahilan nun. Pero wala naman uh, kinalaman yung part na yon. Walang kinalaman. Okay? So, saan siya nakukuha? Infection sa other body organs. Okay? And then, nung tinanggal na yun, grabe. Um, nung nawala yung epekto nung anesthesia sa katawan ko, ang sakit! Ang sakit, promise, hindi ako makatayo. Eh, sinasabihan ako ng doktor na tumayo ka, mag-exercise ka para yung bituka mo, nilabas kasi yun eh. Uh, bumalik sa dati. Para na sa ganun is matae din ako. Yun ang pinakamahirap sa akin. So Tuesday ako na-operahan. The next week ako, Tuesday din ako nakapupo. So isang linggo ako din nakapupo. Napakahirap. Hindi pwedeng umire. So, mga Wednesday na noon, uh, masakit. Thursday, masakit. Uh, then Friday, hindi, di na siya ganun kasakit. Pero nung umuwi na ako ng bahay, grabe, ang sakit ng ano. Sakit ng pakiramdam ko, hindi ako pwedeng, hindi nga ako makatulog sa totoo lang. Due to napakainit, hindi naman kami mayaman, wala kaming aircon. So, hirap akong bumangon. Pag bumabangon ako, nagpapatulong ako sa asawa ko na magpatayo. Papahila ako sa kamay. So, it takes uh, three to four days, then kaya ko nang tumayo uh, mag-isa. Although, ngayon, hindi na ako umiinom ng gamot sa pain. Hindi na ako umiinom ng gamot para sa antibiotic. Pero okay na kasi tapos na ako doon. So, yun yung suggestion ng doktor. And nagkaroon ng post-effect yung opera. Sabi nila, nagkaka-possible daw magkaroon ng gout. Nagkaroon ako ng gout. Sakit. And then, isa pa sa nararamdaman ko ngayon, yung tiyan ko, uh, bituka ko, medyo may pain siya. So actually, nag-search nga ako dito.
Kung ano yung mga possible uh, side effects ng uh, pagkakaopera sa appendix ko. Okay? So ngayon, uh, nakakapag uh, drive na ako kahit papaano. Kaya nga lang medyo mabilis ako mapagod yung katawan ko. Eh, nung time na bagong opera pala ako, hirap ako huminga. Ba- ang hirap maglakad na nagsasalita sa akin, hinihingal kagad ako. And hindi ako pwedeng magsalita ng mabilis. Kasi medyo mahina pa salita ako. Medyo sumisenyas ako sa asawa ko noon. Hirap. So yun yung ano. So, I'm appendix survivor. Tax survivor, no? So sana yun na lang yung pinakasakit na mararanasan ko dahil napakasakit, napakahirap. Yung pera madali lang eh. Kaya nga lang yung process of healing, napakasakit. Tapos nagkakaroon pa ako ng mga iba pang sakit dahil dyan, di ba? So, uh, again, walang kinalaman ang iniinom natin dito. Pag umiinom tayo, ang tatamaan is liver. Pag kumakain tayo ng mga hindi magaganda, yan, liver din, nagkakaroon ng fatty liver. And yung ating kidney naman, tinatamaan sa mga bato. Yun lang naman yun. Pero dito sa appendix, wala pong kinalaman yun. Okay? So, I hope uh, I gave you um, right information regarding this. And sobrang sakit siya. Okay? So, medyo pumayat na ako ng konti. Ayan. So, pakita lang natin, no? So, medyo tipid lang ako. Ayan. Masakit yan. Pero yung sugat sa sugat niya, hindi na masakit actually. Pag nagkakaroon lang ako ng puwersa, parang nakakatakot siyang igalaw kasi baka bumuka. Yun. So, uh, learnings para sa atin yan.